Hoy mga kamarimix! Ayan mga kamarimix, itour ko kayo sa amoang balay. Itour. Ayan na. Parang makakita kayo og ano ng update sa bahay namin. Itutour ko kayo. Let's go mga kamarimix. Ito pala yung bahay namin mga kamarimix. Ayan oh. O, ang sala yan. Ang luwag yan papunta doon. Maganda tong bahay namin dahil palasyo to. Palasyo. Ito pala yung banda ng sala. Ayan, yung banda ng sala. Ito pala yung hagdanan. Hindi makikita kasi naka-elevator yan. Naka-elevator. Ayan, ito yung exit papunta ng elevator. Ayan, hagdan yan. Oh. Yan, hagdan yan papunta ng baba. Yan yung bahay namin. Sobrang maganda. Ayan, ito yung bahay namin na palasyo. Halika, samahan niyo ako. Ituturo ko kayo. Tingnan natin yung kwarto ko. Mayroong pera doon. Ang dami. Ayan mga kamarimix, samahan niyo akong ibuksan natin tong room na to para makikita natin kung anong laman ng room ko. Ayan pala, pira yan, napuno ng pera. Mayaman kasi kami. Ito yung room namin. Aircon yan. Aircon. Kasi mga butas doon. Yan, papasok lang yung hangin kahit anong mga polusyon. Kaya yan, andyan sa amin lahat. Mamayaman kami. Mga kamarimix, ito pala yung rooftop namin. Ayan oh, ito yung rooftop namin. Dito kami magpa-party-party mga kamarimix. Ayan. Ayan mga kamarimix, lakarin natin kasi ang lawak tong bahay namin. Dito kasi ako sa rooftop. Ang tagal akong nakarating oh. Bilisan na natin maglakad. Ang tagal. Kasi ang lawak nga tong bahay namin. Ayan, pababa na ko sa hagdan. Yan mga kamarimix. Mga kamarimix, ito yung exit papunta ng baba. Ayan o, makababa na nga sa hagdan. Ayan mga kamarimix, sa sunod na video, mga kamarimix, magbigay ako ng update sa sunod na video. Thank you. Ayan mga kamarimix, huwag niyong kalimutan mga kamarimix. Dili ana-ana ha, ipalo yan, ipalo, pindutin niyo yan. Pindutin niyo yan para makikita kayo kung ano na namang update sa bahay namin sa sunod na video. Thank you.